Hello everyone! Dito ako sa Nakano Sakaue Station. Inantay ko yung ate ko na maghatid ng aking order. Na order kong ulam. Lechong manok at saka pansit. Hindi kasi ako marunong magluto, guys. Kaya nagpaluto na lang ako. Yan, dito, oh. Ayan. Inantay ko si Ate Linda Tanaka. Where are you? <laughs> Papunta na si Ate Tanaka. Ito yung service ko. My bisikleta. Yan yung service ko, guys. <laughs> Kasi malapit lang naman dito ang bahay ko. Kaya turn around the world lang. Char! Antayin natin si Ate Tanaka. Dala niya yung order kong chicken. My Mercedes Benz. This is my Mercedes Benz. Char! Kahit papaano, automatic din naman yan. <laughs> Kaya hindi mahirap magpadyak. Ano, wala masyadong tao. Laki ng building. Nagbisikleta, nagbike din si Ate Linda. Yung bahay niya, diretso lang doon. Kaso lang, hindi ko alam. Kaya, <laughs> ito. Antay na lang ako dito. Videohan natin siya habang papunta siya sa akin. Ayan guys, may Santa oh, nagbabike siya. Ang cute. Ayan. Si Santa San. Ang cute, kawaii. Ayan oh, nakabike siya oh, ang cute. Ayan oh. Ah, Christmas! Ayan, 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 ang cute. <laughs> Dito ako banda nag-antay kay Ate Tanaka. Ayan na si Ate Tanaka. <laughs> Ayan ang Uber Eat ko, guys, yung delivery ko. <laughs> Oh, ayan na yung Uber Eat ko, guys, si Ate Tanaka.
Pinahirapan ako.
<laughs> Ayan guys, ito po yung order ko ni Ate Linda Tanaka, yung kinuha ko kanina. Nandito na ako sa house, kaya ayan, magluto na lang ako ng harumaki. No rice kayo. Ang cute naman ng ano niya, oh, chicken. <laughs> And ito guys, kumakain nito si Daddy at saka si Yoshimi. Ang tawag nila dito, Philippine yakisoba, pansit bihon.